Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa bawat kilos at salita, lalo na sa lugar ng trabaho, upang makaiwas sa hindi pagkakaunawaan. Masinop sa pamumuhay, lalo na sa pag-aayos ng tahanan. Disiplinado sa mga gawain at hindi papasok sa anumang bagay kung may pag-aalinlangan. Pinahahalagahan ang pag-iimpok, inuuna ang kapakanan ng pamilya. Hindi basta nagbibigay ng kaalaman kung hindi kinakailangan, mas pinipiling tahimik na magsikap para sa kasiyahan ng mga mahal sa buhay. Sa gabi, ninanais ang tahimik na pahinga ng katawan at isip bilang gantimpala ng buong araw na pagod. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masigla sa gawain, lalo na kung ito ay may kinalaman sa tagumpay ng pamilya. Tahimik ngunit masigasig sa pagtatrabaho upang makamit ang kaunlaran. Hindi basta nangangako sa iba, upang maiwasan ang labis na obligasyon. Mapanuri sa pakikitungo at hindi mahilig sa burwan na maaaring magdulot ng alitan. Marunong tumanggi sa mga suhol o anumang pabor, kung ito ay laban sa kanyang prinsipyo. Malalim ang tiwala sa pagmamahalan, kaya hindi padalos-dalos ang damdamin. Ngayong araw, may lamang sa pakikitungo at marunong magparamdam ng pag-aaruga sa minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, mapanuri at masinop sa trabaho, nais laging maayos at tapos ang mga gawain. Ayaw natatambakan ng responsibilidad, kaya't inuuna ang mas mahalagang dapat tapusin. May disiplina sa pananalita, at hindi agad nagbabahagi ng iniisip hanggat hindi sigurado. Sa tahanan, masinop at maalaga, laging nag-iisip kung paano magiging mas magaan at masaya ang buhay ng pamilya. May isang salita, at kapag nang ako'y tinutupad, kahit sa simpleng bagay lamang. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maselan sa mga detalye ng trabaho at tahanan, inuuna ang katahimikan at kaayusan ng paligid. Marunong mag-ingat sa salita, iniisip muna bago magbitaw ng opinyon, upang makaiwas sa hindi pagkakaunawaan. Ayaw sa mga usaping may halong panloloko, lalo na kung may kinalaman sa pera. Nagtatrabaho ng marangal, at hindi lumilihis sa tamang daan, para lamang sa pansamantalang benepisyo. Ang tunay na inspirasyon ay ang pamilya, nagbibigay ng lakas ng loob at saya sa puso. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may malalim na pangunawa at matatag na isip sa mga desisyong kailangang gawin. Masigasig at matyaga sa mga gawain, lalo na kung para ito sa ikabubuti ng pamilya. Hindi nagpapabagal-bagal kung may dapat tapusin, palaging may plano bago kumilos. Ayaw sa usapang walang direksyon, o may halong kabastusan. Sa aspeto ng pananalapi, mapanuri at ayaw sa panlilinlang o kalokohan. Sa araw na ito, ang pagkilos ay may gabay ng liwanag na nagbibigay linaw sa landas ng tagumpay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, nakatuon ang isip sa trabaho, pinipiling tahimik pero puspusan sa pagganap ng tungkulin. Hindi mahilig sa pakikipagkwentuhan, lalo na kung oras ng trabaho, at ayaw ng mahabang usapan na walang saysay. Sa tahanan, mas gustong pag-usapan ang mga bagay na masaya at makabuluhan. Maalaga sa pamilya at ayaw magbitaw ng pangakong hindi kayang tuparin. Hindi rin sanay sa paligoy-ligoy na pakikipag-usap, lalo na kung ang usapan ay walang kinalaman sa ikauunlad ng kabuhayan. Ang mga ugaling bigay ng kalikasan ngayong araw ay sumisibol mula sa init ng araw, matatag, malinaw, at may layunin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masipag at hindi basta maniniwala sa sinasabi ng iba. Laging maingat at may paninindigan sa sinasabi. Kung gagawa ng trabaho, ay matahimik at may disiplina. Masipag sa ginagawa at sa pangarap ay hangad ang pagtaas ng kinikita para sa pamilya. Laging inspirasyon ang tahanan para maging maingat sa buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw, mula sa sikat ng araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, kung sa tahanan ay masigla ang aura, laging makakaipon ng good vibes at may pagkakaunawaan. Masipag sa trabaho, nagdadala ng good energy at swerte sa hanap buhay. Maaruga sa pagkain ng pamilya, matapang at hindi umaatres basta't nasa katwiran. Maingat sa pagbibigay ng impormasyon, matapat at hindi nakikisuyo. Ayaw sa utang na loob at chismis. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw, mula sa sikat ng araw, ang katawan at isipan ay nangangailangan ng pahinga sa gabi. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho, maingat at ayaw ng pagkakamali. Hangad ay pangmatagalang hanap buhay, at pag-iipon para sa pamilya. Mapagkakatiwalaan at hindi madaling mauto. Tahimik ngunit may disiplina. Laging inuuna ang kalusugan ng pamilya para makaiwas sa gastos. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw, mula sa tahimik na hininga ng umaga na nagbibigay ng linaw sa isipan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matapat sa sarili at sa hanap buhay. Hindi nadadala sa mga usapang may kapalit na salapi. Matyaga at may sariling prinsipyo. Mas gustong mag-isa sa trabaho, mapanuri at tahimik. Hindi naniniwala agad at ayaw makisuyo. Umiiwas sa chismis at ayaw ng gulo. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw, mula sa matibay na ugat ng puno na laging may paninindigan.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matyaga at hindi nagpapadala sa tukso ng pera. Matalas ang pag-iisip at gustong maayos ang trabaho. Inuuna ang pamilya para sa kasiyahan ng tahanan. Laging handa sa mga gawaing may kasiglahan. Ayaw ng usapang bastos at panunukso. Sa tahanan, gusto ay masaya at maayos ang usapan. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw, mula sa malinaw na tubig ng batis na nagbibigay linaw sa puso. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maunawain sa trabaho, para sa kaayusan ng lahat. Sa tahanan ay mapagbigay at nag-iipon para sa kapakanan ng lahat. May lakas ng loob sa tahimik na paraan. Maingat sa kilos at desisyon. Ayaw sa pakikipag-usap sa may kayabangan at kabastusan. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw, mula sa liwanag ng buwan na nagtuturo ng pagtitipid at pag-iingat sa paggasta. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.